Na uh, magiging masaya ang makakuha nito, okay? Sana i-enjoy niya ang paggamit nito. Mumurahin lang siya pero worth it po siya.
Ako rin nagugustuhan ko. Okay? So, see you na lang guys sa bahay.
So ayun guys, nakabili na po ako guys at excited na ako at ngayon-ngayon pa lang diretso na ako sa post office para ipapadala ko po doon. Masaya lang at ako'y nai-excite sa gagawin ko pong ito, okay? Nakaka-excite din pala itong mag-exchange gift online. So, tingnan lang po natin kung anong feelings ng makakatanggap nito. Pero para sa akin, ah, magustuhan ko po kung halimbawa yung kung may magbigay sa akin ng ganito, magugustuhan ko po para sa sarili ko. So, yun lang guys, at sana maganda yung magiging Pasko rin namin kasama ng mga team magaganda para kahit papano memorable itong gagawin namin sa isa't isa. Okay? So sa mga hindi sumali, nako, yung mga iba kong katim na hindi sumali, sige kayo rin. Hindi kayo maging masaya. Hindi, joke lang po. Basta guys, ayun lang masabi ko, super saya ko. Nabili ko yung gusto kong bilhin para iregalo. At excited din po ako kung ano yung matatanggap ko. Surprise na lang po kasi puro kami surprise. Hindi pinaalam ng aming tagapamahala or ng uh, nagmamanage sa ganito. Hindi nila sinasabi, hindi niya sinasabi kung sino yung mabubunot or sino yung uh, mabibigyan namin. Okay? So, yun lang po. Maraming maraming salamat sa iyo. Sa inyo pala, sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Mali-mali lang po yung sinasabi ko kasi uh, nagmamadali po ako dahil sa marami pa kaming lakad. So, buti na lang itong aking driver ay mabait siya ngayon. At wala siyang sinasabi kundi nakikisama siya. Kaya minsan pag bumibili ako, ako lang mag-isa para malaya akong mamili ng gusto ko. Pero buti na lang nakakaintindi siya sa ngayon. At yun lang po, see you later na lang. At marami pa po akong dadaanan. At pupunta pa po kami sa post office ngayon. Kaya huwag kayong umalis dyan. Ayan po, napadala ko na po. Hindi ko na po siya nabalot ng gusto. Basta diretso na po dahil nga sa madalian po yung lakad namin. Kaya hindi ko na po nabalot yun. Supposed to be balutin ko pa siya ng ano. Diretso ko na lang paglagay sa box. Tapos yung yun, basta yun lang ang ginawa ko dahil ay, itong kasama ko nagmamadali. Okay? So, dahil may lakad pa kami, ayan, dadaan pa ulit kami. May dadaanan pa kami. Mahirap talaga yung may kasama kang laging nagmamadali. Hindi marirelax yung utak mo. So, yun lang guys. Uh, all set na ako. Wala na akong intindihin. Tapos na yung gumugulo sa utak ko na bibili or what. At antay na lang ako kung kailan matanggap. Pero parang sinasabing three days daw. So, see you na lang guys at makikita nyo ang reaction ng makakatanggap sa aking gift. Okay?
Ayan guys, nandito na po ang aking regalo na galing kay Santa. Ayan, nakuha ko na po guys at ayan, ang laki ng box. Very surprised talaga kung ano talaga to. Masusurprise po talaga ako at excited na po akong buksan to guys. Sobrang excited ko. So, iniisip ko, ano kaya ang laman nito? Okay? Ayan, meron pa po siyang nakalagay. Ayan, kung nakikita niyo po. Yun, oh, nakalagay pa rito from Santa Claus and to M B T V, okay? So, secret po namin to guys. Ito po yung aming ginagawa. Um, ano po to? Para po ito sa Team Magaganda guys. Nag-exchange gift po kami online po. So, yun, may mga iba't iba rin po yung mga kasama ko guys. May Hong Kong, may Singapore, may Canada. So, napakasaya lang dahil nagiging successful yung aming ginagawa ngayon. At kahit papano, hindi man kami magkakasama kami mga Team Magaganda, kahit papano, uh, meron kaming exchange gift na nagaganap po rito. Okay? So, yun lang guys, at isi-share ko po sa inyo kung ano po ang nilalaman nito. Okay? Excited na po ako at hindi na ako makapag-antay. Okay? So, i-share ko po sa inyo, huwag kayong umalis dyan at bubuksan ko na po ito. Okay? So guys, ito na po, magbubukas na tayo. Okay? Parang mahuhulaan ko na kung kanino to galing. Excited na ako. Sirain mo. Ayun o, galing Amazon. Kuha mo ko kutsilyo. Mukhang alam na alam ah. Si Bing, sa'yo ba ito galing si Bing? Ha? Oh, ito ba yung in-expect kong regalo? Tawa ng tawa. <laughs> Ay, tawa ng tawa yung isa dyan, no? Kanino kaya to, ha? Galing?
Wala nakalagay? Um,
Anong nakalagay?
Something from Amazon?
Yeah, this is my gift from Santa Claus.
wow.
So,
What did you buy her, Arlene?
ay, <laughs> nag-record ako. Huwag kang maingay. <laughs> Mukhang ano ah, dami ah.
From who?
Look, it's a box.
It's a box!
Yes, wonderful, a box. That's what I wanted, is a box.
From home? Hold on. Oh! <laughs> Oh my! <laughs> I'm not a singer! Oh my God! Please!
Kita mo.
Oh my God! Condenser! Condenser microphone?
Mic.
Ayan oh. Condenser microphone. Hindi naman ako singer. Oh my God, baka mamaya.
<clears throat> Is it gonna work with anything?
Kanino galing?
Yeah, it's gonna, um, you have to connect.
I think in my computer.
The computer, wonderful, not that.
Yeah, no, no, no. It's not for, it's not for singing.
No.
This is for like,
This is for, for vlogger only.
not singing.
Oh, good God.
Oh my God. Pero, kanino galing?
Stupid.
Wala naman nakalagay. Wait.
Keep all the papers.
Oh, here.
Keep all the papers in case you have to send it back.
Basahin mo.
A gift for you. Enjoy your gift.
Ayan o.
Merry Christmas. Ah!
What?
<laughs> Alam ko na kung sinong Santa Claus ko. Oh my gosh. Parang na-remember ko.
Huh?
Ah.
She doesn't know who, who.
Uh, okay.
Well, I certainly don't know.
You know who is Gorgeous Jen, right?
Yeah.
Okay, so...
She bought you an expensive present?
Oh my God!
Well, she's crazy.
<laughs> Hi!
Open mo.
Sa aking Secret Santa Claus.
Keep all the papers in case you we have to return.
Oy, maraming salamat.
Keep all the papers in case you have to return.
Yeah.
Don't quiet, please.
Well, you're not doing it. That's my question.
It's easy, don't worry. Oh my God, wait a minute. <laughs> So, parang may mga, may magamit na ako nito sa ano ah.
Ito kasi mo.
Ay, pala.
Why would she buy you?
<laughs> Ayan! Oh my gosh! <laughs> Really?
May ano?
The problem is, oh, oh my God.
Wala.
You'll never figure out how to use it.
Can you, can you, um, can you not talk?
Absolutely.
Can I knock off what?
Not talk, like, at all?
Oh my.
I don't understand what you said.
So, ayan guys, kompleto po siya. Kompleto po siya ng gamit. Ayan.
Good.
Ayan. Meron na akong ganyan. May microphone. At meron ganito.
Junk.
At ayan, meron pang ganyan.
Oh.
At meron pa siyang microphone. Aba, mukhang
Kagaya kuya.
oo. So, ayan, thank you, thank you po guys sa uh, nagbigay nito, Sis Gorgeous.
Are you?
Ayan, maraming salamat.
Dito ilalagay yung mic.
At hindi ko po alam kung good luck na lang sa makakabunot sa akin. Sana hindi ma-disappointed sa ano. Sana hindi ma-disappointed sa regalo ko. Okay? So, ayan, nakita nyo na po yung surprise ko galing kay Santa. At maraming maraming salamat. Ah, Sis Jane, maraming salamat talaga. Natutuwa ako rito. So, I need to learn how to figure out. I need, I need to learn how to connect this one because I have no idea.
I know I did.
If I have a problem, if I have a problem, you need to come here in the house and you need to teach me, okay?
Who?
<laughs> Okay, Sis Jane, dahil ikaw ang nakabunot sa akin, now it's your turn to open your gift.
What are you moving? What's moving? What?
Okay, so yun lang po.
Oh.
Maraming salamat, guys, at thank you sa inyong lahat. At yun lang masasabi ko, Merry Christmas and a Happy New Year. Okay? Mabuhay! Hello mga ka-M B, mabuhay! Kamay! <laughs> Malalaman ito eh.